Isa pong kontrobersyal na pangalan na naman ang bumalik sa eksena at yan po ay si Ginoong James Wynn. Kung uh, hindi pa kayo pamilyar sa kanya, siya ang isang, uh, siya ang isang high-risk trader na halos matalo ng one hundred million dollars sa loob lang ng isang linggo sa kakatrade ng crypto, uh, crypto perpetuals or perpetual contracts. Pero ang nakakagulat ay gusto niya raw bumawi at kumita ng one billion dollars sa isang malaking trade na tinatawag niyang Trade of the Century at kung saan po siya naglalagay ng buong uh, tiwala. Yan, saan nga ba siya uh, maglalagay ng kanyang uh, investment para makamit ito? Ito po ay walang iba kundi kay Moonpig, isang bagong meme coin. Yan, isa pong bagong meme coin na nakabase sa Solana blockchain. Kaya ang tanong, ito ba ay isang golden opportunity o isa na namang hype na pwedeng maging rug pull? Kaya ayan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Yan, simul- simulan po natin sa unang katanungan kung sino ba itong si James Wynn at bakit siya kilala dito sa crypto trading or mundo ng uh, trading, pagtitrade ng crypto. Ayan, si Ginoong James Wynn ay isa po siyang uh, high-risk crypto trader na kilalang kilala sa pagbuhos ng napakalaking halaga sa mga volatile na trades. Kilala siya sa paggamit po ng leverage, lalo na sa perpetual contracts kung saan pwede kang tumaya ng malaki gamit ang kaunting kapital. Pero sa risk na ito, pwede kang manalo ng milyon o mawalan ng lahat sa isang iglap lamang. At oo, kamakailan lamang natalo siya ng halos ninety-nine million dollars dahil sa sunod-sunod na pag-liquidate ng kanyang mga positions. Tinarget siya ng mga whale hunters o malalaking traders na sinasamantala ang public trades ng mga sikat na tulad niya. Pero ayon po kay James ay babawi siya at hindi lang siya basta babawi. Gagawin daw niya ito sa pamamagitan ng isang one billion dollar na profit trade. Ngayon is ano ba si ngayon is uh, sunod nating pag-usapan rito ay tungkol dito kay Moonpig. Ayan, at bakit po ito pinupush ni Ginoong James Wynn?
Yan. Si Moonpig ay isang bagong meme coin na ginawa sa Solana at base po sa mga salita ni Ginoong James, iba raw ito sa mga dati, mga dati nating nakita. Ayon sa kanya, si Moonpig ay anti-cabal or anti-farm. Ang ibig sabihin nito, hindi raw ito kontrolado ng malalaking influencers o tinatawag na K O Ls or key opinion leaders na kadalasang nagfa-farm ng liquidity mula sa mga baguhang investors. Si James ay nagtitiwala raw sa organic growth ni Moonpig. Wala pa man itong backing mula sa mga kilalang tao sa crypto, ayan, or Twitter or X, pero ang market cap nito ay mabilis na lumalaki. Sa ngayon ay tinatayang nasa zero point zero four or four cents ang uh, presyo ni Moonpig at tumataas ito ng ten percent sa loob ng isang araw pagkatapos ng endorsement ni Ginoong James. Pero mas malala pa dito, inaasahan daw ni Ginoong James na aangat pa si Moonpig ng two thousand six hundred percent at tatama sa one billion dollars na market capitalization. Kung totoo man to, grabe ang magiging R O I or return on investment para sa mga early holders. Ngayon ay ano po ang plano ni Ginoong James Wynn para pasikatin itong si Moonpig? Ayon po sa mga post niya sa social media, hindi lang siya basta nag-shill uh, o nag-i-endorso. Si Ginoong James mismo ay nagsasabi na siya ang nagtutulak kay Moonpig pataas gamit ang uh, D C A strategy or dollar cost averaging. Ibig sabihin, bibili siya ng Moonpig sa iba't ibang presyo habang pataas ito, imbis na biglaang bumili ng malaki. At hindi lang yan, sinasabi rin niyang magfa-fund siya ng mga exchange listings at uh, nagsusunog ng tokens o yung tinatawag na token burn para tumaas ang value ng coin. Ang tanong, ginagawa ba niya ito dahil naniniwala talaga siya sa project o para lamang itulak ang presyo pataas bago siya magbenta? Ngayon, ang sunod nating katanungan dito ay bakit may mga nagdududa sa galaw ni Ginoong James Wynn? Habang maraming fans itong si Ginoong James dahil sa kanyang uh, past successes tulad ng uh, kanyang uh, pag-trade kay Pepe mula six hundred thousand dollars na market cap hanggang umabot ito sa four point nine two billion dollars, hindi rin nawawala ang mga kritiko.
Sinasabi ng ilan na ang ginagawa niya ngayon ay isang uri ng revenge trading. Kapag natalo ka ng malaki, madalas gusto mong bumawi ka agad. Pero ayon po sa ilang eksperto sa crypto, ang ganitong paghabol sa talo ay kadalasang nauuwi sa mas malaking pagkatalo. At ang pinakadelikado rito, sa gitna ng kanyang mga losses, ginagamit niya ang hype para i-endorso si Moonpig. Kung hindi maingat ang isang investor, baka mapasali sa isang coin na tataas lang saglit at biglang babagsak. Ngayon ay pag-usapan na po natin ang posibleng maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiasts. Para sa atin bilang mga Pinoy na naghahanap ng high potential investment, si Moonpig ay parang tempting na opportunity. Mababa pa ang kanyang presyo, may kilalang trader na sumusuporta at may hype na umaangat. Pero tandaan natin, meme coins ang pinakadelikadong uri ng crypto. Walang matibay na fundamentals, puro hype, puro narrative. Kung papasok ka dito, dapat malinaw na high risk, high reward ang laro. Huwag mong gamitin ang pera na hindi mo kayang mawala. Kung sakaling tumaas po si Moonpig, okay, panalo. Pero kung bigla, uh, bigla itong bumagsak gaya ng nangyari sa ibang meme coins noon, masakit yon. Yan, bilang panghuli, ang masasabi ko naman uh, dito sa galaw ni Ginoong James Wynn at sa Moonpig hype, yan, ay isa ito sa mga pinakamatapang at pinakakontrobersyal uh, na trader. Pero kahit gaano ka katapang, hindi nito tinatanggal ang risk ng market. Kung totoo man ang uh, plano niyang trade of the century, sana maging transparent siya sa mga galaw niya. At sana hindi lang siya basta nagpapump ng coin para mauna siyang makabenta habang naipit ang maliliit na investors. Si Moonpig sa ngayon ay isang interesting na kwento. Pero huwag po nating kalimutan na meme coin lang ito at ang buhay ng mga meme coin ay nakasandal sa hype at hindi po sa produkto. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.